Hello, mga pusa! Hello, hello! <laughs> Ano ta kayo aming lamisaan, ha? Mayat ah. Puro kuti, ayan nyo ah. Ganda. Ganda ng buhay ng mga pusa namin, oh. Tingnan natin, guys, sila. Nasa lamesa yung mga pusa namin, oh. Ayan, oh. Ay, tingnan natin, guys. Ayan, oh. Diyan sila nakahiga sa may ano namin talaga. Sa lamesa. Bumaba na yung iba. Yung iba nasa may... Ayun. Hello! Oh. <laughs> Ito naman si Kulasa. Oh, si Kulasa bantay sa may pintuan namin. Yeah. <laughs> Kasama ko sa bahay, dito sa bahay kasi ano, naiiwan ako mag-isa.
Wala na siyang utak.
So, dumating na yung anak ko.
Wala akong dahil daw sa pagbubuntis o may
<laughs> Parang gustong kumain itong mga alaga ko. Gusto niyo kumain? Kain kayo? <laughs> Pakainin ko yung mga pusa. Eh, tignan natin, guys. Kakain sila. Kain kayo?
Ay nawawala ang pag-aaral.
Kain kayo? Kulasa. <laughs> Ah.
Inayos ko na ang istorya. Pero wala rin kwenta dahil nabubuhay lang ang ilang bahagi ng lupa.
Kay tita yung tira. Yung natira.
Hindi ko na
<laughs> Kumakain sila.
Ang lahat ng mga sa akin. Kagaya lamang sa buwang
Sarap.
Pwede magkamali sa aking makita.
Sarap daw.
Kahit sinabi ko, wala na
<laughs> <laughs>